Hi mga palangga! How are you? Good morning mula dito sa Beverly Hills, California. Cheers! Magkakapuccino tayo ngayon. Mm. So ngayon ang ating pag-uusapan ay showbiz. Dahil mainit na mainit ang chika ngayon, dahil uh, syempre ayoko naman magalit, no? Magda-drive tayo mga palangga. Nakalive ba tayo? So meron tayong pistachio na croissant. Ayan, kakain na tayo. Mm. Mm. <laughs> Purple na purple ang ating alindog ngayon. Ngayon mga kababayan, mag-comment lang ako dito sa pasabog ni ang um, Mami Inday, na mother ng mga magagandang uh, Barretto katulad ko. Dapat syempre. <laughs> Dapat hindi tayo magpapakabog, mga kababayan. So, ang pag-usapan natin, showbiz muna. Kasi kailangan natin pag-usapan. Dahil itong uh, mga Barretto, maliban sa mga maalindog, Alindog T V twenty-one, mag-subscribe na kayo ng bonggang-bongga. Ayan, mga usapang alindogan. Eh, na, I think, marami tayong matututunan sa ating buhay. So, ngayon, mga kababayan, syempre may inaantay ako mga kabuga. Habang tayo ay magkakwentuhan, hindi mo na yung dalawang pototoy ng mga sundalong supot. <laughs> Hawak ko, <laughs> di ba? <laughs> Di ba? Kailangan magpa magpapayatin natin yung mga kinain ko kanina at mga kinain ko kahapon. Mamaya, ngayon kakain na naman ako, di ba? Dapat yung mga tamulmul ko dito, oh, dapat talagang maubos na para maging kamukha ko na si, ano, si Lagreta at saka si Claudine at lahat silang mga kagandahan. <laughs> So, itong gagawin natin. Alright, oh, di ba? Di ba yung ginamit ko, dalawang itlog ng sundalong supot kasi ayaw nilang ano eh, ayaw nilang manindigan. Kaya ito na naman, ginawa ko na lang yung itlog nila dito. <laughs> Anyway, mga kababayan, I'm purpley today dahil may mga eksena tayo ngayong araw na ito. Pero syempre, pag-usapan natin si Mami Inday. Napanood ko yung interview niya kay ano, Ogie Diaz, okay? Patungkol nga dito kay Claudine Barretto. Alam mo, nakakalungkot at nakakaawa si Claudine dahil ako, mag-o-opinion ako based dun sa statement ng isang ina na naghihinagpis na na-witness niya yung kanyang uh, anak na according to her, at nakita naman din natin yon, na sinaktan o binugbog ni Raymart Santiago, Then, yung mga pagkakataon na kinukwento ni Mommy Inday na, na tumatawag si Claudine sa kanya, na Mommy, hurry up, ganyan, I need your help. Da, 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 da. Alam na, napakamalungkot yun sa isang magulang na ma, ma, maano mo, ma-witness mo ang anak mo. Kasi ako din may anak, you know? Well, I can, may mga pag, may mga eksena din sa buhay ko, 'di ba? Pero, you know, ang eksena muna ni ng mga bare. Siyempre, magda-drive na ako dahil meron tayong pipick upin na, ano, na pasahero. <laughs> Overdriver din kasi ako palangga paminsan-minsan. Mm. Mm. Medyo light lang natin yung mga kwento, di ba? Kasi yung alindog ko, baka hindi ko kailangan maging malagreta ako. Anyway. Mm. Ngayon, mm, sarap ng buhay ko ngayon. Mm. Mm. Bear with me. Ngayon mga palangga, namiss ko no, nag-drive-drive ng ganito. Namiss ko yung mga dramatization natin. So, ang komento ko doon, sa ginawa ni Raymart, at naniniwala ako kay Mommy Inday. Number one na comment ko, she's so pretty, beautiful like you and me. At eighty-nine years old, napaka-smarte. Naku, sabi ko nga eh, habang pinapanood, sa pag eighty-nine ako, baka, <laughs> baka ulyanin na ako. <laughs> Sa dami ng mga issue sa buhay, but ganun pa man, sabi ko nga kanina sa mga friends ko, dapat maging Mommy Inday tayo. Pag tumanda na tayo, very news. Makikita mo talaga na uh, sa age niyang yun, ay nasa katotohanan siya. Ako, yun yung assessment ko. Base sa kanyang testimonya na kunyari ako isang, ako ay isang judge na makikinig sa dalawang panig, di ba? So ngayon, uh, okay, you go. Okay, it's your turn, darling. Okay, so ngayon, ay, mm, mga, mga palangga ko, ayan, naglalakad. So ngayon, makikita mo talaga na at eighty-nine years old, very spontaneous, at sa ganyang edad, di magsisinungaling ang mga ganyang edad, mga palangga. Lalo na yung naranasan ng anak niya sa kamay ni Raymart. At ang kapal din naman ng mukha ni Raymart Santiago. Alam naman natin na wala naman siyang malaking proyekto. 'Di ba? Ang nakikita ko dito, tiniis lang talaga ni Palangga Claudine Barretto yung, uh, gano'n naman kasi sa atin eh. Uh, hindi, hindi pala gano'n. I don't want to normal, to normalize it. May mga pagkakataon sa buhay natin na pinagtatakpan natin yung ating mga palangga sa buhay. Akala natin palangga natin. Yung pala binubugbog tayo kasi may mga may mga anak, ayaw mong ma, ayaw mong masira yung mga bata, okay? Yung kanilang uh, reputation sa eskwelahan o kung saan man. So, yeah, nasaan na ba yung aking pasahero?
Tignan natin yung pasahero natin dito sa Beverly Hills. Sana bayaran naman ako dito ng ano, bonggang-bongga. Ah, anyway. Ano ba yun? Ah, hindi. Hindi pa. So mga pa-, mga palangga, di ba kung ano-ano binintang kay Claudine Barretto noon, na kesyo ganito siya, kesyo ganyan siya. Kahit naman siguro, alam mo, ako grateful ako na hindi ko naranasan yung naranasan niya. Kaya yung buhay natin, akala natin, katulad dito sa unahan ko, hindi ito aalis, kaya dapat kakaliwa ako, di ba? Oh. Ayan, oh, taray ng out, ng ano niya, car niya. Oh, naka-convertible. Convertible, mm, <laughs> naka-convertible ang lolo mo. Sana all, okay? Pag nasa Beverly Hills ka kasi, mga eksena dito eh. Nasaan na ba si Dodong? Si Dodong Charing, saan ba ako? Saan ko ba siya pipick upin? Okay, tema, driver muna ako. Pasensya na kayo. At mag-, magha-hazard muna tayo. Si Dodong, si, si Inday pala. Si Inday Koring. Asan na si Inday Koring? Ah, ito si Inday Koring, eh, pinag, pinagloloko ko eh. Oh, okay. So anyway, ano si Inday Koring? <laughs> Okay. So ngayon, mga palangga, okay. Ah, you're good. Okay, sorry dear. Unlock. Okay. So I'm live ha. Huwag ka magsalita, Inday Koring. Baka mala-, malaki-laki ang hotdog na binili mo ha. <laughs> Baka malalaki ang hotdog na binili mo, palangga. So, anyway, highway. Okay, sige. Poporma lang tayo ng bonggang-bongga. Okay, si ano eh. Ah, tatawid ka ba, Inday? Garutay? Hindi ka pala tatawid eh. Okay. So, ang comment ko dito, ah, sa Claudine Barretto at Mami, hindi, pasensya na kayo kasi syempre, pero ma-, poporma tayo. Poporma tayo ng bonggang-bongga para makapag-usap tayo ng ano, ng matino. Alright, wow, naka-Jaguar. At yung isa naka-Mercedes na Chuvadness. Hmm. Buti hindi ninakaw galing sa kaban ng bayan. Kaya mga nagda-drive dito hindi naman magnanakaw galing sa kaban ng bayan katulad ng mga hinayupak na mga kawatang politiko. Ate, I'm gonna stay here with Papa Balls. Ay, I think dito sana. Anyway. Anyway, highway. Okay, let's go here. Okay, dito tayo sa aking friendship. Okay. Mm, kay Taco. Okay, kay Taco Man. Okay, mga palangga. So, tuloy ang chika boom boom natin. Alright, pa-share-share nyo nga alindog ko dyan. So, ngayon, hindi ko kayo mabasa dahil bulag ako ngayon. So, sorry na lang kayo mga palangga ko. So, mamaya na lang. Mm. So, kayo na nga. Ang nakikita ko dito, ang <laughs> ingay naman. Ang ingay naman ng Chovanes, okay?
So, nakikita ko dito, mga kababayan, ay, ah, anong tawag dito? Ang ginagawa, ang ginawa kay Claudine, so nakikita ko dito talagang battered wife si Cl- Claudine dahil gusto niya lang iligtas ang kanyang, uh, syempre, ang kanyang mga anak, yung reputation niya bilang optimum star. Talaga namang sikat na sikat si Claudine Barretto, no? Dahil halos lahat naman ng mga telenovela niya at mga pelikula niya napanood ko din ng bonggang-bongga. Ang uh, lesson siguro na nakuha natin dito, dapat tayo, whether you are artista, common tao lang, kailangan talaga ipaglaban mo yung rights mo at huwag mo ibigay ang lahat ng pinaghirapan mo. Dapat talaga ilagay sa trust or something na maprotektahan mo yung pera mo. Imagine mo one hundred something business statement pa ni Claudine, one hundred something million ba yon? Tapos ang tinira lang seven million. Eh, talagang may mga ganong mga lalaki o mga masasamang damo na makakapal ang mukha na hindi nila pinaghirapan, kukunin nila. Minsan nga padadamahin ka pa, aa, 'di ba? Aanakan ka para mapaniwala mo yung isang isang partner mo na ikaw ay totoo pero meron palang interest sa'yo, 'di ba? So nakakaawa ang mga kababaihan na katulad ni Claudine Barretto at napakasakit yun sa magulang. At ang sinabi nga ni Mami Inday doon na sa kabila ng ginawa kay Claudine ay uh, parang nothing happens, 'di ba? Na pag pumupunta doon, pumupunta si Raymart sa bahay nila or you know, may mga family events or dwelling sila na nakikita nila, parang nothing happens. So, uh, makikita mo yung pure ng kanilang puso, lalo na yung mga yung parents ni Claudine and also Claudine. Imagine mo yung idadrug siya, tapos i-injectionan siya ng whatever kung ano man in-injection sa kanya. Yung ang I, I'm just lucky. I'm just lucky tayo na kahit wala tayong milyon-milyon nung panahon na yon o panahon ngayon, wala tayong milyon-milyon. Kaya magkaroon ka lang talaga ng partner kahit hindi masyadong mayaman, hindi masyado. Dapat kasi may pera, may trabaho, di ba? As long as hindi ka sinasaktan, nirerespeto ka, minamahal ka, yun ang pinaka-importante sa lahat. Yun pinaka-blessing mo sa Diyos. Pero sa, well, ako nakikita ko dito, uh, kay Claudine, uh, dahil nga siya ay sikat na sikat, I don't know, hindi ko na, hindi ko, as hindi ko naman nasundan talaga yung pag-iibigan nila, pero na, na, naalala ko yung, yung kanilang kasal, talagang pinag-usapan yun, mga kababayan. So, ang nakikita ko dito, eh, na-inlove itong ating palangga. Na-inlove siya, tapos naloko siya, although nagkaanak sila, di ba? Tapos, yun nga si Santino, di ba? Nagkaanak sila. Ah, uh, Napakasakit na nakawan ka ng sa ng akala mo minahal mong tao, akala inasa mag-asawa pa kayo, 'di ba? This is hindi ito bagong kwento. Ito ay mga kwento na nag nag nagsasalarawan sa iba't ibang mga Pilipino at iba-ibang mga tao kahit hindi Filipino na talagang kayo mga babae o lalaki man, maging wise kayo pagdating sa inyong perang pinaghirapan. Huwag niyo ibigay lahat, 'di ba? Sana man lang, hindi rin natin alam yung ano, eh, yung masyado kasi nagtiwala si Claudine ano, siguro pinaibig talaga siya ni Raymart, ganyan-ganyan na ang, ah, ito, ah, kasi naman 'pag nagbuo ka ng pamilya, 'di ba? Um, kung ano yung pera, ako ako I'm just speaking 'no, sa sa experience ko. Kung sino man ang maraming pera sa amin even before, parang hindi kasi naging issue sa amin yung pera, eh. Na parang eto pera natin 'to, bahala gastusin natin sa tama. Kasi sa part ko, wala naman kasi nagsugal sa amin, wala namang nag, ah, addictus or kung ano pa man. So wala kaming issue sa gano'n. So ang masasabi ko lang, napakaswerte ko dahil wala akong naging issue ganyan sa buhay ko. Pero pagdating sa ib sa inyo, lalo na kayo mga palangga ko, hard-earned money yan, whether babae or lalaki, 'di ba? Huwag kayong pumayag na nanakawin ng partner ninyo, kwartahan lang kayo, operahan kayo after yung, you know, yung intention talaga is nandoon na, na ma- imagine mo nag-withdraw siya, si Raymart, dahil yung kanilang account, 'di ba, joint account sila, nakapag-withdraw ng walang, walang ba-, walang signature ni, ah, Claudine Barretto. At saka, alam mo, yung mga big amount na yan, da-, red flag kasi yan, kahit dito sa Amerika, eh, kahit joint account yan, mag-withdraw ka ng malaki, i-inform yung ka-joint mo. O mag-a-alert na ngayon, magte-text, di ba? Pero kasi sa atin, dahil nga ang mga jutang Jenemes, kayang manipulahin ng mga bangko, kayang politika. Kung kakilala yung manager ng bangko, o, o, pupunta ako dyan, order ako, ay order, withdraw ako ng hundred million, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Napopolitika, wala kasing napaparusahan sa atin, natitwist kasi ang batas. Kaya ang alindog ko palangga, nawala-wala. So ngayon, yun kasi ang problema sa Pilipinas, nag, naglahat yan dahil sa mga tiwali. Tiwali na mga nasa bangko, mga manager ng bangko, na nakikipagsabwatan, hindi natin alam. Ito, opinion ko lang naman na, kung na parang sinasabi kasi ni Mami Inday doon na itong banker, yung manager yata, eh, ka-, kakilala ni Raymart, parang kamag-anak yata or something like that, di ba? So talagang nakipagkuntsa, kuntsa, kuntsabahan. So ito yung problema sa atin na pagdating sa ibang bansa, let's say sa Amerika, hindi, hindi u-, hindi u-, ano yun, hindi uubra yung mga ganyan. So walang napapanagot sa atin eh. Yun ang problema sa batas natin. Talagang sino lang ang may kapangyarihan, sino lang ang may koneksyon, parang dun lang nai-apply yung batas. Kaya nga lesson ito sa buhay ng mga artista.
Na nung pinaghirapan niyo yung pera, dapat nag-prenup kayo, 'di ba? Pag yung pinaghirapan yung pera, mahirap din kasi minsan i-endorse mo sa kapatid mo o kung kanino man. We, we have to face it na baka mamaya yung kapatid mo naman ang kumuha or kung sino man, 'di ba? So ito kasi ang naging problema natin. Pero dapat matuto tayo sa ganitong klaseng pangyayari na huwag kayong magkaroon ng jowa na katulad ni Raymart Santiago. 'Di ba? Wala naman siyang career eh. Nakita naman namin yan, extra-extra lang naman yung look, ano na yan, julol na yan. Hmm. At napakabait ng mga magulang ni, ni Claudine. Dapat noon na-file na yan ng case. Pero ngayon may kaso na yan sa V A U C, di ba? May kaso na si Raymart. So, nalulungkot lang ako kasi ang ganda-ganda, parang tingnan mo, nakita mo, akala mo, Claudine Barretto, Claudine is Claudine Barretto. Mga Barretto, kilala sila sa lipunan, kilala sila sa kanilang mga alindog. Tapos, naaabuso pa, di ba? Pero alam natin kung bakit sila na, bakit si Claudine ay, pum-, ay hindi pumiyok ng mga panahon na yon na niloko siya. Alam ko yan bilang isang, bilang isang tayo, no, na pamilya, may pamilya, pamilya naman tayo lahat, na pinoprotektahan natin yung ating family. Sabi nga ni ano ni Mami Inday na nung time na yon, eh, yun nga, yung iniisip nila yung sasabihin ng tao, yung kahiyan, di ba, na yung iskandalo na mai-ano, na mai, ah, idudulot sa family nila. So I totally understand that at na pinoprotektahan yung mga anak. Marami akong kakilalang ganyan na mas masahol pa mga problema sa kanilang mga asawa, kaya lang nagsistick sila dahil sa kapakanan ng ano, kakapaan, kapakanan ng anak, kapakanan ng mga bata. At, ah, talagang ano, talagang mag-ingat kayo mga kababayan natin, mga artista diyan na mga kumikita ng pera, or not only artista, yung mga working moms like me, di ba? So ingatan ninyo minsan kahit matagal mo ng partner, di ba? Bababuyin ka pa, nanakawan kayo, yun yung pinakamasakit eh. Kaya napakaswerte nyo na kung may asawa kayo, may partner kayo, na hindi nyo pinag-aawayan yung pera. Okay? Ako nga eh. Ah, ang swerte ko lang din, ma-, mag-, mag-, mag-chika lang ako ng konti sa buhay ko, na di ba tayo, mahilig tayo magpadala ng magpadala ng pera sa ating mga spo, mga ano, mga beneficiaries. Di ba? Ganun tayo. Mi-, minsan yan ang naging ugat ng as-, ng, ng a-, away ng mga asawa. Let's say for example, ikaw palangga, ikaw dyan, Zorro, kung nandiyan ka, ikaw dyan, na, uh, you know, palangga, mm, mag-asawa kayo, pareho kayo may trabaho, o si ikaw, si Zorro, o si, ah, ano, si Pia Trinidad. Mm.
Ah, sabihin ng asawa niya, "Padala ka ng padala diyan sa mga nanay mo, ganyan, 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 sa mga kapatid mo, may sarili ka ng buhay, da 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 da." 'Di ba yun ang mga pinag-uugatan ng away? We have to, you know, that's real talk, real story. Ako naman, dahil pareho naman kami ever since na kumikita, so yung pera ko, 'pag gusto ko ipamigay, <laughs> which is madalas nangyayari, wala na siyang magawa, hindi na kami nag-aaway, parang naging used, parang naging used na siya. Or yun na lang parang, okey, magpasalamat na lang tayo sa Diyos kasi kumikita tayo ng pera, may pamigay ka sa mga beneficiaries mo, okey, go, go, go. So hindi namin naging issue 'yan. So parang naging parte na siya ng aming pamumuhay na 'pag may gusto akong bigyan, okey lang, pera mo naman 'yan, kumita ka naman. Minsan pera niya, pahingi ng pera, kailangan may meron tayo ngayon donation ano, donation, meron tayong, ah, bibigyan ng donasyon, baka naman. Wala talaga naging issue sa amin na ganyan, eh. So parang nakasa na ano na namin, nakasanayan na namin. Pero alam ko na sa ibang mga mag-asawa hindi uubra yung ganyan, na pera mo ipapadala mo sa mga kaibigan mo, sa pamilya mo, sa auntie, kuya mo, sa lolo't lola mo o sa 'di ba yan yan kasi ang naging ano natin sa Pilipinas. Dahil nga mahirap tayo kaya tayo si tulong, tulong, tulong ganyan, lahat na lang itulong pati ipangutang mo pa, but let's face it, yan ang pangit na kultura nating mga Pilipino. But going back dito kay Claudine Barretto, dapat tayong mga kababaihan suportahan natin siya. Okey, 'wag natin siyang i-bash. Bakit kamo? Inapi na nga, ba-bash niyo pa. Tapos sinasabi niyo nag-iingay, nag-iingay kasi laos na. Hindi malalaos yan. Lalo na ngayon sa panahon ng social media. 'Di ba bihira ang mga nalalaos na mga katulad niya, big star talaga siya at I can feel the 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 pureness ng kanyang puso. You know, na nararamdaman ko lalo na puso ng kanyang nanay. 'Di ba actually, ngayon lang natin nakita si Mommy Inday, ang ganda-ganda niya talaga kaya sabi ko sabi ko sa mga friends ko, "Gusto ko tumanda katulad ni Mommy Inday at eighty-nine years old, very sharp, very smart, tapos ang postura bonggang-bongga, Ilongga abi, siyempre gwapa." Kaya mga Ilongga da shout out, mga gwapahon bala. Hmm. So, um, sana mapanagot si Raymart kasi 'di ba ayaw niyang pirmahan yung ang putang ina, 'di ba? Ayaw pumirma dun sa binebenta ni Claudine na property na hindi naman niya pinaghirapan ni Raymart. Porket gun conjugal sila, ginagamit niya yung ano na yun. Kaya talagang mag-i mag mag-ingat kayo sa paghanap ng jowa kasi pero minsan alam mo, lumalabas kasi yung mga demonyo mga after five years, ten years, eh. Sa una talaga akala mo ipangako sa'yo ang langit at lupa, da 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 da. Pangalawa, pangatlo, pang-apat na taon, limang taon, minsan sampung taon, tat hindi mo talaga alam. So mag mag magtira ka sa sarili mo. Magtira ka, huwag mo ibuhos lahat, dapat may reservation ka. Okey, lalo na kung pinaghirapan mong pera 'yan, kung gagastusin mo 'yan para well, ang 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 sa case kasi ni Claudine na nakikita ko, nagbuo siya ng family, eh. May anak sila, eh, na kung ano man yung pera nila, pagyamanin nila, gastusin nila para sa pag-eskuwela ng kanilang mga anak, kaso ang hunghang, Oh, ang hunghang, winidraw. Eh di demonyo yung ganyan, makasarili, di ba? May anak sila, kailangan pa magmakaawa yung mga bata. At you know, one thing I love Claudine Barretto, kasi sinabi ko na to sa vlog ko even before. Yung kinakalinga niya yung mga bata na hindi niya kaano-ano. To me, ako nga hindi ko nga kayang gawin yan eh. Well, dahil sa busy ko, dahil hindi naman ako Claudine Barretto, wala naman akong ganong karaming pera nung time na yon, di ba, na, na kinuha niya yung mga bata. Ang dami kong pangarap noon na gusto kong alaga, mag, mag, ano, mag-adapt ng ganito, ng ganyan. Hindi ko lang yun kaya kasi unang-una resources, wala kang pera, you have to work, babantayan yung mga bata. Dapat nga noon, you know, mag, mag-a-adapt ako ng bata sa Pilipinas, dadalhin ko dito sa Amerika. Kaya lang, ang law is kailangan ko umuwi sa Pilipinas for two years para makasama ko yung bata. You know, hindi ko magawa yun. Ay, you know, kailangan natin magtrabaho, kailangan natin mabuhay, kailangan magsama kami ng bata dyan, pareho kaming gutom. Paano ko siya mapetisyon? Yung mga ganon, di ba? Kaya isa yun sa na-admire ko kay Claudine Barretto. Mm, kung naririnig niya ako, ay, what, bihira ang mga taong kayang gawin ang mag-alaga sa mga anak, sa mga bata na hindi naman niya iniluwal. Sa kabila ng kanyang, yung pangyayari pa sa buhay niya, yung struggles, yung ginawang dilubyo ni Raymart Santiago sa kanya, baka ako, buwang-buwang na ako nun. Di ba? Imagine mo siya sa kabila ng pagkuha ng pera niya, pangnanakit sa kanya, pangbabalahura sa kanya, naisip pa niya na, uh, na gumawa ng kabutihan para maglaga ng mga batang ito. And to me, minsan magtataka ako, parang sinabi din ni Inday, ni Mami Inday yun, eh, na parang sa kabila ng kabutihan na ginawa ng anak niya, tapos eto pa yung, parang ito yung nangyayari sa isang tao. Ako din nagtatanong, parang bakit ganun? Bakit ito mga mabubuting taong ito, bakit may nangyayari sa kanilang ganitong hindi maganda? Bakit itong si Liza Tanas na ito, nakaw na nakaw ng pera, si Bangag, nakaw ng nakaw, si Romualdez, Bangag, you know, parang nag-i-enjoy pa sila sa buhay nila, 'di ba? Sa pagnanakaw. Samantalang itong hard-earned, hard-earned money na kinita ni Claudine Barretto, na ginawa lang niya sa buhay niya ay magpamilya, mag-alaga sa kanyang mga anak, ibigay ang mabuting uh, future para sa kanyang anak, ginago pa ng isang Raymart Santiago. Ikaw, Raymart, 'di ba? Talagang may hagupit ang langit. 'Di ba magpakalalaki ka dahil kung hindi babasagin ko talaga yung itlog mo. Ito, ito yung itlog mo, basagin ko talaga yan eh. 'Di ba? Babasagin ko ng what? Mm. Pag hindi mo sinuli yung, pag hindi mo pinirmahan yung mga pinapipirma sa'yo dahil gra- ganid ka, unang-una, alam naman ng taong bayan, di ba? Bago ko basagin yung itlog niya, basagin ko muna yung tabako palangga. <laughs> Pero sa seryosong usapan, bago, you know, yung, yung, yung ginagawa mo, Raymart Santiago, kakarmahin ka talaga ng langit, hindi ka na naawa sa anak mo. Sa anak mo na lang.
Hindi po, di ba? Pisting yawa ka, ang anak mo na lang ang isipin mo. Hindi yung pagiging ganid mo na hindi mo naman pinaghirapan yung perang yon. Kung di ka ba naman alpotology, sabi ni Bogris. I love that Bogris. I love that Palangga Iloy. Nakakampi din ni Claudine yan. Mm. Kampi-kampi talaga kami mga Ilongga. Nga ano mabi, nakita niyo naman kung gaano kagwapa ang mga ang, ang mga pinagtatanggol namin. At not only that, dahil gwapa sila. I think nasa tama, sa right, ano, nasa right corner sila. Mm. Nasa tamang ano sila, uh, you know, nasa tamang alignment sila ng mundong ito. Hindi yung, nakita naman namin, sino ba yung si Raymart Santiago, lagi ng extra-extra ang iyo di puta na, oh, tapos hindi ba magperma-pera, yung anak mo na lang ga. Yung magiging jowa nyo, katulad ng jowa ko, na wala kaming issue talaga sa pera. Oo, dati nga, naalala ko, ito kwento ng buhay, dati nga. Kasi ako, si ano ko, talagang gastador talaga ako, bigay dito, <laughs> bigay doon. Kahit kaya sabi ko sa inyo, kahit kumita ko ng marami, mawawala yan. Waslik dito, waslik doon. Minsan nga, dati, nung bata ko, akala ko wala na kaming pera. Palangga, may wala tayong pera. Baka meron ka pa dyan. <laughs> May naipit-ipit pa nga isang libo, dalawang libo, tatlong libo. But those were the days, thirty years ago. Maybe. No, no, mga twenty-five. Mga, yeah, thirty years ago. Mm. So, swerte lang kayo kung ang napangasawa ninyo ay hindi ganid. Swerte lang kayo kung mapapangasawa ninyo ay hindi buang at hindi kawatan ng hindi nila pinaghirapan. Walang pinagkaiba yan sa mga kontraktor, sa mga politiko na pinag-iinteresa nila ang perang pinaghirapan ng taong bayan. It's the same thing. Pinaghirapan ni Claudine yung pera niya. Tapos ganun ganun, nakikita naman natin kung sino ang ano, kung sino nagsasabi ng katotohanan dito. At eighty-nine years old, hindi magsasalita si Mami Inday ng ganun ka-spontaneous. Okay mga palangga, so yun lang ang kwento ko dahil yun, may dadaanan na naman ako isa, alam niyo naman ako, over, <laughs> ano, parang overdriver. May dadaanan na naman tayo ngayon, pupunta tayo sa, ano, nasa Beverly Hills pa rin tayo. Kaya ikaw, Raymart, di ba, yung itlog mo, ito yung itlog mo, ito babasagin ko ito mamaya eh. Pag-isipan mo yan, Dong. Isipin mo yung future ng mga anak mo. Huwag mo na isipin yung sarili mo. Kasi sooner or later, mawawala ka sa mundo. At least makipag-reconcile ka sa kay Claudine dahil pinakala, pinakinabangan mo naman siya. Di ba? Isipin mo yung mga anak mo. Ang iniisip mo lang biga-biga. O, ikaw naman, Jody, eh, pagsabihan na rin ka na, iba binugbog ka na rin dati ning anak ni Ping Lacson, ni Thirdy. Yan ang reklamo mo ah. Binugbog ka, huwag ka pa sisigurado dyan kay Raymart, baka bugbugin ka rin. So bilang isang babae, bilang isang babae, yeah.
Bilang isang babae, you know, magkaroon ka ng ano naman, ng habag, 'di ba? May anak ka rin. So advisean mo yan si Raymart na pumirma na at i-let go na yung mga properties na hindi naman niya pinaghirapan. Or else, Jody, yan, bubugbugin ka rin ng juhunghang na yan. Ikaw, Raymart, ha, kailangan siguro i-joke-joke ko to sa'yo nang magising ka, you know, ma- ano mo yung mapag-isipan mo kung ano yung tama mong gawin sa buhay mo. Anyway, yun na lang muna palangga at ako'y uh, rarampa na muna. So gusto ko lang mag-comment kasi nga nagkape-kape ako dito, 'di ba? So sayang naman yung moment ko. Mm. I'll see you later. All right? Thank you. Uh, kay, kay Miss Claudine Barretto, stay strong palangga. Stay strong, stay healthy at the same time, you know, stay happy no matter what. Kailangan, mga Ilonggo kita palaban. At alam kong nasa tama ka. Mami Inday, stay healthy. Ayan, kayo na mga palangga ng mga Barretto, it's time to sanib puwersa na kayo. Dahil talagang ano na ito eh, family is family. No matter what. Alam natin in the past may mga eksena, but family is family. Ang, pa, ang hindi lang maganda sa showbiz, naka-move on na ang mga magpamilya, ang mga bashers hindi pa naka-move on, pero that's it. Nasa limelight talaga tayo, di ba? Sama mo na yung sarili ko. But you have to stay strong. May awa ang Diyos. Aayon siya sa tama. Alright? So I'll see you again later.